Ayun po yung aming sasakyan. Barko. Kaya lang, dahil may bagyo.
Ayun nga, meron nga tayong hinihintay na kapatid na susundo sa atin.
Stranded. Kaya by Monday pa tayo maaalis papuntang Masbate.
I-report ko nga Fernando, ganito si Fernando.
Ngayong gabi. Eh, hindi po muna tayo papalaot dahil mayroong masamang panahon. Kaya ngayon, dito muna po tayo sa Camarines Sur.
Si Irene, tawag sa'yo sa meeting.
Marami rin tayong mga stranded din ng mga pasaheros. Yung pagpunta natin ng Visayas ay sa Monday pa. Hello. Ayan, Monday pa tayo. Tayo sa Iriga City. Sa po yung ay merong pamimili ng generator. Shoutout po natin ang mga taga Iriga City. Ngayon lang po tayo nakarating dito sa lugar. Maganda rin po yung lugar. Asensado. Lakad-lakad muna po tayo sa Iriga. Sakop to ng CamSur, Camarines Sur. Pasyal-pasyal muna tayo mga katribya. Sa lahat po ng ating mga viewers, ng ating mga kababayan sa Iriga. Ito na po ang inyong city. Ayan, maganda pala itong lugar na ito. Asensado. Isa ito rin sa siyudad Camarines Sur. Tingin tayo ng ating generator. Ayan. Ito yung kanilang market. Kanilang bilihan.
Ito ng style ng kanilang mga tricycle. Oh. Ganyan pala ang kanilang pasada. Naglalakihan ang kanilang mga tricycle. Libot-libot muna tayo. Tayo ngayon eh naka-tour sa Iriga. Pasyal-pasyal muna. Meron tsinelas. Yan, may tiyanggi. Oh. Ayan, shout out natin si ate. Sa supermarket. Sa mga bilihan. Ito. Ubas. Ayan, Iriga pala, Iriga Public Market. Ayan. Benson. Habang makulimlim. Tama-tama, malamig yung panahon kaya pwede pa tayo makalibot-libot. Pasyal, tingin-tingin ng ating sunset. Tayo rito. Wait lang. Ayan, generator. Genset.
Oo, kuya.
Nasa yung sakyan nito? Ayun. Karga na natin to. Buhatin to. May wheeler sila.
Oo, sa likod. Ayan, oh, lakas na ito eh. Buhat-buhat ko yung genset. Generator. Ayan. Oh, dahan-dahan. Up. Ayun. Gabi na po tayo, mga kapatid, sa ating pamamasyal dito sa Iriga City. Namili po tayo ng mga TV. Na rin po ng ating genset. Yan. Shout out natin ang ating mga kasama. Yan. Kaway-kaway lang tayo. Maganda pala rito sa Iriga. Shout out natin ang mga taga Iriga City. Hindi po natin alam kung meron tayo kalamansi dyan. Ayan. Malayo po mararating po natin ngayon. Makarating po tayo dito sa Masbate. Sasakay po tayo ng Roro. Ayun po yung aming sasakyan. Barko. Kaya lang, dahil
Sa malapit na lokal, mga kapatid.
may bagyo.
Fernando.
Stranded.
Meron nga tayong hinihintay na kapatid na susundo sa atin.
By Monday pa tayo maalis papuntang Masbate.
I-report ko nga Fernando, ganito si Fernando.
Ngayong gabi. Eh, hindi po muna tayo papalaot dahil masamang panahon. Kaya ngayon, dito muna po tayo sa Camarines Sur.
Si Irene, tawag sa'yo sa meeting.
Marami rin tayong mga stranded din ng mga pasaheros. Yung pagpunta natin ng Visayas ay sa Monday pa. Hello. Ayan, Monday pa tayo. Dahil mayroong masamang panahon. Hintay-hintay pa tayo ng ilang araw para tayo makapunta po ron. Arating lang din po natin. Alas 2 tayo na madaling araw. Umalis sa Nueva Ecija. Ngayong oras na ito ng alas 10 makarating dito sa daungan ng barko.